Pwerte kadako sa isdang buhukan, mga nagkisi-kisi nga isdang kilawan. Mao kana ang inyong makit-an for today's video. Yo, what's up ketchup mga kagana? Karong adlaw moadto tag punot kay manugat tag isda. Atong kauban si Arjun Barco ug si Jan Kisil tayo, kuyogi mi ninyo. Let's go.
Sus, GoPro ta. Basta mga GoPro lagi. Mga sama lagi sini lagi.
Og gihigot na ni Anot ang pisi sa tibawan agod dili ta maanod.
Mangilaw ta sila, mangilaw.
Naghinahinay nagpamukyad si Yoyoy kay mangilaw ta unya taod-taod. Sus, murag naa sa water world, naginahinay nagkaabot ang mga pambot nga manugatay. Ayayay, gibutangan nagsuka, makakilaw na ta ani unya.
Ah, okay. Ah. Bahaw. Alamay. Ah. Food trip ta sila mga gana, food trip. <laughs> May baon man. Berna pero pagit.
Sa dihang naay naabot mga grupo sa Pirates. <laughs> Murag naa sa salida oy. <laughs> Manugat ra dito. <laughs>
Layat ta, layat. Wa ka na oy. Wa ka na oy. Dako. Dako. Ay, sa dako.
Sige na. Tama sa buhukan. Buhukan.
Ano na? Nakasugat kita. Sugat kita kilawan. Hindi kay ron. Ami kay ron sa buwan, tuwaon. Thank you, pare Boboy. Ug mao to ang atong Sea Adventure. Salamat sa paglantaw ug amping mong tanan.